Ako si Jols. Pangarap ko libutin ang Pilipinas nang nakamotor.
Yan mga Jols, tayo nga ay magwawalis dahil tayo ay binagyo nung nakaraang linggo. Kaya napakakalat dito sa likod ngayon mga Jols. Alam niyo naman, lagi tayo nagwawalis dito sa likod mga Jols. Kaya lilinisin ulit natin to, sobrang kalat kasi. Sa daming puno dito sa amin, kaya pagbagyuhan, sadyang lagas ng lagas ang mga dahon at pati tangkay. Sa halip na tayo ay naggagala, ay tayo ay hindi makagala gawa ng mga dahong iyan. Ikahirap ba naman tignan na pagkakalat na ganyan nasa likod bahay mo lang. Ayan nga, at ako'y walis ng walis inahangin, laglagan ng laglagan pa rin ang mga dahong yan. Kakapagod din naman magpaulit-ulit eh. Buti pa rin mga alaga kong aso, panood-nood lang, kinukulit ako habang nagwawalis. Kaya rin mga Jols, aking inipon na sa gitna at aking dadakutin na na makakain na ng tanghalian. Ito nga pala at binalikan ko pa ang isang areg gawa ng hangin. Ayan mga Jols, kaganda naman sa mata pag malinis na garni eh. Oh. Sadya namang kinis na kinis ang ano eh, tawag dyan, lupa. Ayan oh. At ari pa nga mga Jols ang aking tirang walisin mamayang hapon. Napakadami pa. Kaya ako'y kakain muna at liligo't iidlip bago simulan ulit yan. Ari nga mga Jols, hapon na. Walisan na naman at kalay-kaya na naman dito. Ako ihihikab-hikab at pupungat-pungat pa habang ako'y nag-iipon dyan ng mga dahon sa gitnang iyan. Kita niyo mga Jols, oh, para nanlilimot lang ng pera eh no. Yan po ay mukhang madali lang sa panonood, pero nakakapagod din hong magwalis at magkalaykay eh. Ari nga po at sinindihan na ni Peped. Dini po inipon ko na naman sa gitna at dinakot-takot ko na. Pagkatapos po iwinalis ko na rin tirang mga dahon sa likod. At ayan po, madumi pa ang motor ko, hindi ko pa nalilinis at inuna kong magwalis ng likod. Yan po oh, si Bella, ang aking pamangkin, paduyan-duyan laang. Yan oh, pagkalinis po nitong aming likod, pati mga sulok-sulok na yan, ay sadya po ay winalis ko pa. Siya mga Jols, maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan po ang aking trabaho ngayon, maglinis ng likod pagkatapos ng bagyuhan. Thank you po mga Jols, ingat!